Usaka Navy Officer Gisiko Fuman Gidis Armahan ini ang gwardiya subdivision sa lapu, -Lapu City ang insidente na siluan si Luan Merondina's exclusive report. Sa kuha sa CCTV, alas 6.57 sa gabi iniad tong biyernes, makita ang gwardya sa subdivision nga ga-park sa iyang e-bike. Wala mo ka sa e-bike ang gwardya o daw may gika-istorya kini sa cellphone. Human sa kapin o sa kaminutos, naabot ang usa kapuwa nga auto og ni kini sa entrance sa subdivision. Migawas ang naka-uniforming Navy officer o nagbitbit og armas o miduol sa gwardya nga galingkod sa e-bike. Daw may giistorya kini sa gwardya apan pipila ka gutlo may aksyon kini og tiun ang armas ngadto sa gwardya dungan sa pagkuha sa gidalang shotgun sa gwardya. Matod sa gwardya, kinsa mihangyo nga taguon lang ang iyang pangan alang sa iyang siguridad, gipangayuan siya sa Navy officer sa mga papel sa iyang dalang shotgun apan kay nagdumili siya pagtugyan ini ngadto kaniya. Mato yang gibuhat nung di ilog niya ang armas. Arbis ko niya. ko eh ay bawo mong kus sa security. ay bawo ko man nga sayo pa na iya mo sa mga susya. Ni pira sa mo mo say to rise nga mo takop na mo. Sa laing anggulo sa CCTV, makita ang usa ka babay nga miduol sa guardhouse dihang miduol ang Navy officer sa guard. Ang babay kinsa matod sa guardya asawa sa Navy officer nagvideo dihang gikuha sa iyang bana ang arma sa guardya. Matod sa guardya, Pagkadagang higayon na nilang gisita ang naasoy magtiayon kay Wakini mapakitang 2024 nga sticker sa subdivision. Nianang ang Udtok, ila na kining gisita sa back gate sa subdivision sa susama gihapong rason. Ig e namo, para na mo, e, silang windshield. Padong na mo approach, padong na mo istorya nila, dili na may ka-istorya ma'am. Kaya unahan mi nila ma'am, unahan mi niya. Kaya nang nebe, yan may inundrit so nga. pagitan niya sa mga papel-papel, lisensya, lisensya sa armas human makuha sa navy officer ang isyu nga shotgun sa na nanawag og pulis ang mga opisyal sa homeowners association hinuon wa mubiya ang navy officer sa dapit hangtod nga naabot ang mga sakop sa police station 5 lakip na ang mga SWAT may uban usab ang Navy officer sa mga pulis o may cooperate sa investigasyon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga tungod kay may napakitang kuha sa CCTV sa hitabo ang gwardya, hinungdan nga nakahukom ang Police Station 5 nga ipaubo sa inquest proceedings ang Navy officer aron masuta kung may basihan ba aron kini mapasaka anong kaso. Initially, pag Saturday morning, na-file ang kasong uh usurpation of authority o grave coercion. Then, uh, natong na itong pabuton ka unsay information based from the resolution sa fiscal kung saan ang mga kasuha ang gifile dito sa court. Kaganihang buntag, naabdan sa RTV Balitang Bisdak ang Navy officers sa Hall of Justice apang nagdumili kini pagluwat o pamahayag kabahin sa hitabo. kira kasi mo ang sir, regarding sa hitabo, sir. Hindi lagi sila mag-interview. Comment lang, sir. Uba ni Godfrey Rillian, luwad meron Balitang Bisda.